Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Arvi, and mabilis ang vlog lang to. So, mangangawat, I mean, magnanakaw kami ng saging. <laughs> Actually, hindi naman nakaw, kukuha lang.
Saging dahon pa mo.
Kasi alam mo naman yung mga tanim or kung ano man nasa daan, hindi naman siya nakaw eh. Kasi, no, sayang lang din. So, pakinabangan na natin, no? Ayan, simula na po ang aming pananaging. Sa tabi kami ng highway. So, kung may makakita, bahala na sila magtanong kung anong ginagawa namin. But we just want to make use of the banana leaf. Kasi nga, pinapatay nila. <laughs> Kasi mag-winter na. O, ayan no. Pinagpuputol. Mga bananas din yan. So, this time, imbis na putulin lang din nila ito, we'll try to make use of it. Maybe, I don't know what ate is going to use it for. Napaka-resourceful ni ate, oh. Yung pang ano ng damit, tapos nilagay yung knife o yung kutsilyo. O ayan, meron na siyang pang ano. Ang galing ah. Oo nga kasi ang taas. Kaya mo ba, te?
Hala, hindi ba?
Hindi mo abot? Ako kaya. Nakahanap kami ng kahoy. Hindi ko alam kung enough na yung haba niya.
Yan. Ito na lang. Yan lang, Arv. Yan, yan, yan. Yan.
Parang yung buong puno yung...
Sige lang. Huwag mo nang pilitin, Arv, kung hindi kaya.
Hindi kasi inaano yung buong puno.
Ito na lang kay... Ito. Ayan na, ayan na. Ayan na. Yun.
So, ayun guys, we already got the banana leaf. Wala namang saging na prutas. So, ayan o, daldal ni ate. Ang dami.
Magluluto kami ng malagkit na niluluto.
Magluto daw siya ng... Kala mo may piyesta eh, no? Ewan ko kung anong paglagay nila. Ang haba nga kanina, akala ko pwede yung lechon ba? Nilalagay yung lechon doon, di ba? So, ayan. Piyesta ba bukas, te?
Pista ng mga patay. Sa November 1.
Ginagamit din kasi yung ganyan sa mga pangtakip, no? Pang wrap ng kung ano man. So, that is all for now. Tingnan mo, may dala pa kaming kutsilyo. <laughs> Ciao!
Sumanlatik ito. Ay, sumanlatik ang tawag sa amin. Sumanlatik. Oh, ito.
Tatlong kutsara, tayo madami.
Hindi na yun. Para madali matapos.
Nahihilo ako.
Diyan. Ayan ang kanyang laman. Suman. Suman tawag dito to, di ba?
Siguro, sa amin, suman din.